Yan, bago po tayo pumalaot, manalangin po muna tayo. Panginoon, sa araw na to, kayo po sana mangunguna sa amin. Gabayan niyo po kami, Panginoon, sa aming paglaot. Sana po, Panginoon, swertihin po kami ngayong araw na to, Panginoon.
Yan, sa lahat ng mga viewers ko dyan, Merry Christmas po sa inyong lahat. Mga idol, magsama muna ako dito sa bayaw ko mangawil. Hindi muna tayo manglambat. Mangawil lang muna tayo, mga idol. Samahan ko lang siya, idol, kasi malakas po ang hanging amihan. Hindi kasi nagsama yung kasama niya, idol, kaya magsama muna ako dito sa kanya. Yan, good morning sa inyo lahat, mga idol. Kumusta po kayo lahat dyan? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Mga idol, mangawil lang muna tayo ngayon, mga idol. Hindi muna tayo maglambat. Ayan yung bayaw ko, idol, si Idol Sito. May pamain kasi si idol, tapos yung kasama niya hindi nagsama. Kaya sinamahan ko si idol kasi malakas ang hangin tsaka alon. Yan, idol, update ko lang kayo, idol, pag nandoon na tayo sa spot. Yan, idol, nakapamundo na tayo. Yan, nakatali na rin yung pundo, idol. Ubos yung lubid, idol, oh, kay lakas yung hangin at alon. Yung pamundo namin doon sa unahan. Mag-prepare na rin tayo ng gamit, idol. Yan, idol, ito yung pamain natin. Turay. Yan, nag-prepare na rin ng gamit yung bayaw ko, idol. Yung gamit ko, idol, ayun.
Abagat ang sog. Agos pa idol. Paon nimo?
Naran ko. Kamao na ka mo edit.
Ha? Oo. Ayan idol, nagtadtad na siya paabog.
Pasko, pang Pasko.
Ayan. Sana swerte na idol kay pang Pasko idol.
Pang Pasko. Idol.
Ayan, nag-area na siya idol.
Ayan na.
Yan idol, mag-prepare na rin ako ng gamit ko idol. Ayan.
So,
Oo. Ringga? Bonggok siguro.
kita.
Ha?
Kaya hindi ka na sa lipat na kita.
<laughs>
Isa
Ah, talikod siya?
Sakit na kita.
Oo.
Ah. Oh. Ah, may huli na idol.
Mga idol.
Laki doon, malaki.
Ito na yung pamasko.
Yan. Nakahuli na idol. Ito na yung sinasabi niyang pamasko idol.
Pasko mga idol.
Na, pula. Pula idol.
Yan idol oh.
Yun, lapo idol.
Lapo.
Good size idol. Dah. Hindi pa nakabaon yung kawil idol oh. Iba talaga pag ibigay idol. Mata labas. Oh, Chris. Chris idol.
Gamay na idol.
Chris, para sigurado.
Good city. Good city.
Sa akin idol, wala pang nagkain. Yan idol ang ginagawa namin idol pag labas yung mata o kaya tungol, i-compress namin para sigurado mabuhay. Yan idol, hilain na yung compress. Kondisyon na siguro to. Ay, lutang yung compress idol oh, kay lakas ang agos.
Buksan na natin yung ano, idol. Aquarium. Yan.
Ah, buhay na buhay oh. Idol, buhay idol. <laughs> Libre ng pang-spaghetti idol.
Pagitin ko ba?
Yan, idol, kahuli na naman idol. Isda. Idol, lapo na naman idol.
Guys. Good city, si Totoy pa.
Ah. Good size pa rin idol.
Idol.
Eh.
Bukan yan.
Dagdagan din yung pambili ng spaghetti idol.
Idol, mabili ng spaghetti, pagsaluhan sa mga anak.
Yan. Ano, i-compress pa?
Yan
Yan, buhay na buhay idol.
Yan, kondisyon idol. Hindi na kailangan i-compress.
Kambal man.
Buhay na buhay.
Ah, parehas lang ang laki.
Kambal.
Yan idol, wala na tayong pamain. Unti-unti na rin yung lumakas ang hangin idol at alon. Yan idol, mag-uwi na rin kami. Update ko lang kayo idol pag nandun na kami sa tabi.
Yan, ito lang po yung huli natin, idol. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon, idol, sa grasya na binigay niya sa amin. Malaking bagay na po ito, idol, sa araw ng Pasko. May panghanda na rin yung bayaw ko, idol. Maraming maraming salamat sa iyo, Panginoon.
Ayan idol, mag-uwi na kami idol kasi lumalakas na yung hangin at saka alon. Saka naubos na rin yung pamain namin idol. 2.5 kilo lang pala yung dalang pamain idol. Yung huli namin idol, 2 pirasong lapo lang. Wala kaming huli na ibang isda idol na pwedeng iulam. Malaking tulong na rin to idol yung nahuli naming 2 pirasong lapo idol. May panghanda na rin sa Pasko. Ayan, may isa pang bangka idol oh. Naglinis na rin siya, mag-uwi na rin yan idol. Kasi yung hangin idol may kasama ng ulan. Yan, malapit na tayo idol. Yan idol, malapit na tayo. Yan yung dalawang bangka na nagtakbo na yan idol. Lipat na naman yan doon sa likuran ng kanipo. Doon na yan magtago idol. Ayan idol, nakatali na yung bangka. Ilagay na namin dito sa talian idol. Baka mamaya maglakas ito. Kaya dito na lang namin nilagay sa talian. Nilinis yung lagayan idol kay masilan kasi itong isda na to.
Yan, dalawang piraso lang idol. May paghanda na rin sa Pasko.
Idol, nasobrahan sa pakondisyon, hindi na tuloy.
Hindi na magpahuli idol oh. Hindi na magpahawak yung isa. Sobrahan sa kondisyon. Grabe ka kondisyon idol. Hindi na magpahawak. Yan idol.
Panahon ka na.
Yep. Size. Yan, siya na yung naghatid idol. Sakto lang yung pagdating namin idol, lumakas na yung hangin at alon. Nakati sa ulan idol. Kaya lumakas yung hangin at alon. Yan mga idol, yung kita natin sa benta ng lapo idol. Hindi na ako nanghingi idol. Para may panghanda sila sa Pasko. Ayan mga idol, shout out po muna tayo. Shout out po kay Alejandro Villegas from Quezon City. Shout out din po sa Pamilya Montanes Idulan. Shout out po kay Roda Idulan. Shout out po kay Olivia Kiming. Shout out din po sa Bual Family at Taladtad Family from Frankie Taladtad from Candijay, Bohol. Shout out din po kay SG Ilaw, Jail Ilaw, Lito Abragon from Lemery, Batangas. Shout out po kay Alan Watkins. Shout out po kay Sininchi Manalo. Shout out po kay Maria Del Valle. Shout out po kay Junito Dante. Shout out po kay Nelson Panturas. Shout out po kay Josephine Hudson. Yan sa lahat ng mga viewers, shout out po sa inyo lahat. Happy Merry Christmas po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta at patuloy niyo pong panonood sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching.